Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Huwebes, June 6, 2024. At syempre, bago po kayo tumaya ng inyong mga pinipiling mga numero sa lotto, mga kajansky, pwede nyo pong i-combine yung inyong mga lucky number. Kung meron po kayong mga pinapangalagaan, halimbawa inyong mga birth date o yung inyong anniversary, pwede nyo pong i-mix or i-combine, depende na po sa inyo. Gamitin nyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. At mga kajansky, meron na po tayong simpleng tips na ituturo ko po sa inyo. Napakasimpleng ritual na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya, okay? So, bago po kayo umalis ng inyong pamamahay sa dahon ng laurel, pwede nyo pong isulat doon yung inyong mga 6-digit number, okay? 6-digit number, mga kajansky. At pagkatapos ay sa likuran nito, pwede nyo pong isulat yung ating sacred code number, which is 888 or triple number 8. Ang ibig po sabihin nito ay agarang swerte sa pananalapi. And then yung inyong 6-digit number, okay, sa inyong dahon ng laurel. At pagkatapos ito, mga kajansky, ay inyo po itong dasalan, okay? Dasalan nyo lamang po ito, mga kajansky. So, pwede po yung Ama Namin at isang Sumasampalataya Ako, okay? Ama Namin at Sumasampalataya Ako. So, kung hindi nyo naman kabisado ang dasal na ito or iba po ang inyong relihiyon, pwede po yung mga personal na dasal, okay? Basta tayo po ay sincere, tayo po ay taos puso. At pagkatapos ay sambitin nyo na po ang inyong mga intensyon, kung ano po yung inyong mga kahilingan, okay? Kung ano po yung gusto niyo pong wish. And then pagkatapos ay maging positibo, i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating sa inyo, okay? And then pagkatapos ay pwede nyo po itong sunugin, mga kajansky, gamit ang inyong mga posporo, inyong mga lighter. And then ang abo nito ay pwede nyo po itong isaboy sa harapan ng inyong mga front door or ng inyong mga main door, okay? And then bago po kayo umalis tataya ng lotto, pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga kamay, okay? Money oil po, mga kajansky, ito po ay malakas mag-attract ng swerte. Especially po na kung kayo po ay laging gipit or minamalas. So, para po sa mga wala pong money oil, meron po tayong binibenta, mga kajansky, para po sa mga gusto. Ito po ay cleanse, bless, and ritualized na po, mga kajansky. So, PM lang po kayo, okay, para po sa gustong umorder. And then, pagkapahid nyo po ng inyong mga kamay, pwede na po kayong umalis at pwede na po kayong tumaya, okay, ng inyong mga piling mga numero sa lotto. So anyway, narito na po ang inyong daily horoscope at ang inyong lucky number.
Para sa mga taong Aries, gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. Ito ang susi para hindi ka masingitan ng iyong mga karibal. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 18, 20, 27, 39, 41 at 45. Para sa mga taong Taurus, marami ang hadlang sa kagustuhan mo. Huwag mo silang pansinin at magbingi-bingihan ka na lang. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 19, 24, 26, 30 at 34. Para sa mga taong Gemini, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Ngayon na ang pagkakataon upang iwan ang iyong mga kakompetensya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 23, 31, 39 at 45. Para sa mga taong Cancer, huwag kang magduda sa kakayahan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 20, 26, 37 at 43. Para sa mga taong Leo, kung naniniwala kang malakas ka sa itaas, di mo na kakailanganan pa ang ibang tao para gumanda ang iyong buhay. Tiwala lamang sa sarili ang iyong kailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 16, 22, 25, 31 at 38. Para sa mga taong Virgo, swerte ka ngayon, kaya't makipagsapalaran ka. Ito ang mensahe sa ng iyong kapalaran. Ang iyong maswerteng kulay ay green. Ang iyong mga mapalad na numero, 5, 13, 18, 23, 39 at 44. Para sa mga taong Libra, kumilos ka ng may saya sa iyong mukha. Ito ang dapat mong gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 16, 33 at 37. Para sa mga taong Scorpio, buksan mo ang puso mo sa kaaway mo. Ang pag-ibig ay sandata na panlaban sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 17, 21, 27 at 35. Para sa mga taong Sagittarius, kung sino ang mga taong masigla, siya ang kailangan mo. Wala kang mapapala sa mga taong matatamlay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 16, 23, 36, 40 at 43. Para sa mga taong Capricorn, itutulak ka ng iyong sarili na gawin ang gusto mong gawin. Kapag patuloy kang nakaramdam ng karuwagan, walang mangyayari sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 10, 13, 25, 35 at 38.
Para sa mataong Aquarius, hindi ka mapakali ngayon dahil sa sobrang mong kasiglahan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 14, 23, 30 at 37. Para sa mga taong Pisces, swerte ka sa negosyo, kaya't negosyo ang tutukan mo. Huwag mong pagkakabalahan ng ibang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 20, 24, 36 at 42.